Ayan oh, kuya mo oh.
Ano?
Hey guys, lakad-lakad muna kami guys. Ay na, Tot. Tot.
Bye-bye. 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 Tita.
Ayan si Antot guys. Maglakad-lakad muna daw kami.
Wow to.
Oh.
Wow. Yeah. Get. Wow. Oh.
Oo. Tingnan mo yung lakad mo. Tingnan mo yung lakad mo. Muna kami guys. Laglag ka.
Uban mama. Dili uban mama.
Dili.
Ha?
Dili.
Dili uban.
Oo, hindi ka na. Kami guys. Ikot muna kami sa village. Hi muna, hi. Hi.
Hi guys.
Hi guys. <laughs> Oh my guys, may mga sakyan ito guys. Kasama akong chikiting. Chikiting Hana. Ayun na. Chikiting Hana. <laughs> Chikiting Hana. Ay, may dog. Oh, dali, may dog.
Ha?
May dog dali. Yun. Labas ng ulo. Oh. Oh, yeah.
Hindi, may aso, dali.
Ha?
Ano aso?
Aso?
Oh. Chihanatot, chihanatot. Chihanatot. Oh. Si Anatot.
Nget nget man.
Chihanatot, chihanatot.
Ngit ngit dito.
Ngit. Dilim?
Oh.
Ang dilim ba? Ang dilim. Oh.
Ngit ngit.
Ang dilim. Dilim.
Ngit.
Oo.
Uyo.
Dilim, dilim, dilim.
Ha?
Madilim.
Dilim.
Mm.
Ngit.
Oo, dilim.
Ngit ngit.
Ngit, dilim, madilim. Madilim.
Oh.
Madilim.
Ha?
Ikaw nga, madilim. Madilim. Ha? Oh.
Dilim.
Dari. Madilim.
Dilim. Dilim.
Ah, dito na. Dito, ikot, ikot naman tayo.
Mama.
Ikot naman tayo, ikot.
Mama.
Ikot naman tayo, ikot.
Mama.
Oo, oh, hayaan mo si mama mo.
Ha?
Hayaan mo si mama mo, umikot naman tayo.
Dilim. Ta.
Dito naman tayo dadaan, ikot naman tayo, diri. Ikot naman tayo, ikot. Ay, dito, ikot na tayo. Ano ba? <laughs> Akala niya guys, uwi. Niloloko siya. Ikot man tayo dito, ikot. <coughs> Ikot. Ikot.
Mama.
Mm.
Mama. Aman mama.
Nandun. Ikot na nga tayo. Oh, bakit? Umiyak ka?
Ha?
Iyak ka?
La.
Oo. Oh, pala eh.
Ming.
Oh, Miming.
Tawa Ming.
Oo.
Tawa.
<laughs> Oo.
Lakaw lakaw. Ayo.
Daldal mo. Oo, lakad-lakaw siya. Lakaw-lakaw.
Lakaw lakaw.
Oo.
Di. Lakaw lakaw.
Oo.
Ming.
Oo.
Mama. Mama.
Wala na, layas na sa mama mo.
Ha?
Layas.
Ayo.
Oo.
Na, di ma.
Oo, hindi ka.
Na.
Oo. Hello. Sabi mo, hello. Hello, ate. Sabi mo. Hello, ate. Sabi mo.
Na.
Sabi mo, hello, ate. Ganon. Hi, ate. Ganon, sana. Hi, ate. Hala. Galit na, galit na.
Ha?
Sabi mo, hi, ate.
Mama.
Wala na. Ayos na si mama mo. Ay, may niyog dito guys, oh. Niyog yan. Niyog, kita niyo.
Niya.
Niyog.
Ha?
May bunga na yan guys. May bunga.
Niya.
Oh.
Ama niya. Dayas.
Oo.
Dayas niya.
Oo. <coughs> Wala na si Ison.
Isan. Ha?
Wala. Ayun oh. Kuya Ison mo. O yung ate, mama iba mo.
Ha?
Oh. Kita mo yung mama iba mo? Oh, saan siya? Saan?
Ma.
Ang takbo ko na. Takbo. Takbo na siya guys. Takbo. <laughs> Ah. Muna, takbo. Ito yung mga adik ng ML guys. Oh. Bakbakan sila guys. Ayan. Ayan. May isa dito guys. Oh.
Kana purple na. Kana biray.
Uy! Uy!
Motor na.
No. No.
Ang kuya niya muna.
Na, gaya mo eh.
May yung ulap guys. Oh.
Ayo, para di. Na, buang na. Na.
Ang kalatsotsi ko dito. Kalatsotsi. Kalatsotsi.
Hi guys. Hi guys.
Oh, hi guys daw.
Lakaw lakaw.
Lakalakaw daw siya guys.
Hey guys, hey guys, sa nana.
<laughs> Vlogger yan eh.
Hi guys.
Ginseng, ginseng yan. Ginseng.
Yan ko.
May papaya, ayan.
Mana?
Papaya. Pasok tayo guys. May pinya dito guys. Ayan, pinya. Guys, bye bye. Thank you for watching. Bye bye.